Magandang araw po, Binibining Garcia. Ako nga po pala si Andre K. M. Flores mula sa Seksyong Margaret Ludero. Ang aking talumpati ay pinamagatang Sa Kabataan ni Onofre Pagsanghan. Isa sa mga salitang napag-aralan natin sa wikang Pilipino ay ang salitang nabansot. Kapag ang isang bagay raw ay dapat pang lumaki, ngunit ito ay tumigil na sa paglaki, ang bagay nito raw ay nabansot. Marami raw uri ng pagkabansot, ngunit ang pinakamalungkot na uri raw ay ang pagkabansot ng isipan, ng puso, at ng diwa. Ang panahon ng kabataan ay panahon ng paglaki, ngunit ang ating paglaki ay kailangang paglaki at pag-unlad ng ating buong katauhan, hindi lamang ng ating sukat at timbang. Kung gaposte man ang ating taas at gapisan man ang ating bigat, ngunit kung ang pag-iisip naman natin kakulisap lamang, kay pangit na kabansutan. Kung tumangkad man tayo'y tangkad kawayan, at bumilog man tayo'y bilog tapayan, ngunit kung tayo na may tulad ni Bonjing ay di mapagkatiwalaan, anong laking kakulangan? Kung magkakatawan tayong katawang Tarzan at magpatalas ang ating isipang sintalas ng kay Rizal, ngunit kung ang ating kalooban na may itim na duwende ng kasamaan, anong kapinsalaan para sa kinabukasan? Kabataan, tayo raw ang pag-asa ng inang bayan. Tayo raw ang maghahatid sa kanya sa langit ng kasaganaan at karangalan, o hihila sa kanya sa putik ng kahirapan at kahihiyan. Ang panahon ng pagkilos ay ngayon, hindi bukas, hindi sa isang taon. Araw-araw ay tumutuwid tayong palangit o bumabaluktot tayong paputik. Tamang-tama ang sabi ng ating mga ninuno, kung ano raw ang kamihasnan ay siyang pagkatandaan. Huwag nating akalaing makapagpapabaya tayo ng ating pag-aaral ngayon at sa araw ng bukas ay bigla tayong magiging mga dalubhasang magpapaunlad sa bayan. Huwag nating akalaing makapagdaraya tayo ngayon sa ating mga pagsusulit, makakakupit sa ating mga magulang, at sa mahiwagang araw ng bukas makakaya nating kabalikatin ang pabibigat na suliranin ng ating bansa. Huwag nating akalaing makapaglulublob tayo ngayon sa kalaswaan at kahalayan, at sa mahiwagang araw ng bukas bigla tayong magiging ulirang mga magulang. Kabataan, ang tunay na pag-ibig sa bayan, ang tunay na nasyonalismo ay wala sa tamis ng pangarap, wala rin sa pagpag ng dila. Ang tunay na pag-ibig ay nasa pawis ng gawa.